Oy, salamat sa maagang ayuda. Uy, lamian jud ni ani ba? Cotabato bihon. Dayon na gid atong kalag-kalag ani, no? Siyempre, dahil daghan jud. Apil na siguro ning birthday. Pang birthday o pamasko. <laughs> Oh, kadaghan oh. Salamat sa maagang grasya. Manok ra katapat ani. So magluto tayo guys. Bihon. Yan, tatlong ano lang siya, oh, tatlo at saka kalahati. Marami na po ito. Yan, manok. Minarinate ko na po sa toyo at saka ano, paminta powder. Siyempre, ang ating lamas or panakot. With gulay. Ayan. Luto tayo habang ano. Magboto tayo mamaya. May ano pala ako, oh. Chili. Oh, galing Panabo. Kakaibang ano, itsura. Makulot-kulot siya na mataba. Yan. Yan, ating gulay. Maraming gulay. Yan. Mm. Carrots. May carrots, saka, syempre, ang ating manok. Ano pa ito? Yung sa pitso ba? Ang ating bihon, tatlong ano lang siya, oh. Pero marami na ito, guys. Yan. Syempre, pag may bihon, may loaf bread. Yan, perfect po ito sa bihon. Tsaka kape. Yan. Tamang-tama, may ano tayo kakainin. Bago magboto, tsaka pagbalik natin sa bahay, merienda ulit. Marami na po ito, oh. Isang ano na ito. Kalaha na dako.
Kain. Hindi na ka mag-ano sa mga buto-buto ng manok. So, ayan guys, magluto tayo. Para makaboto tayo ng maaga. Election day kasi dito, barangay election. So, ayan po. Ano na tayo nito ating ano. Siyempre, ito oh, maraming ahos. Saka white onions. Yan. Mm-hmm. Ang ating loaf bread, siyempre. Luto na ang ating bihon. So, lagyan natin ng sibuyas, dahon. Madilim po dito sa aking kusina, guys. Sinsyahan nyo na. So, ayan. Kainan na. Ayan. Wala tayong atsal or yung ano, red bell pepper. So, checks na to. At least may carrots. Ayan po. Kainan na. Tsaka magbuto. Ayan po. Hmm? So, our breakfast is ready. So, kain. Kain pa tayo, guys. Para makaalis tayo ng maaga. Makaboto tayo ng maaga. Barangay election day kasi ngayon. October thirty.
Ano yung ano niya, oh, karne. Walang buto. Siyempre, with coffee, brown coffee. Cappuccino po ito yung sa Uno ba? Yung sa ano. Ito oh, cappuccino, guyabano and moringa. Yan. Tama lang yung lasa niya, hindi siya masyadong matamis. Nagustuhan ko yung ano niya, timplada. Mm.